emrandomtv.
May asong hindi makapasok ng walang permiso. At namisa na pala ang alagang chikchinok ni Shukokoy. At lahat sila kulay itim. At ito ang daily routine ni Shukokoy tuwing umaga. Ang magpakain ng chikchinok at i-check ang mga bagong pisang sisiw. At ito si Happy, takaw tingin habang natatakam sa mga manok. At pag napansin na siya, sisimplihan na niyan pumasok na tila mo'y makikipaglaro, pero ang mga mata, matatalim ang tingin sa mga manok habang natatakam. Pero syempre hindi yan papahalata, kaya paapir-apir lang habang lunok laway. And then after how many minutes, simula na naman ang arangkada and then time check, 4:29 p.m. Aarangkada na naman kami ng mahigit kumulang kalahating oras sa kalsada. At siyada, nakarating na kami at wala na namang tubig. Low tide na naman. At ang bagal ng taas ng tubig ngayon. At sigurado abutin na naman kami nito ng siyam-siyam. Then time check, 5:21 p.m. na. At ito ngayon si Shukokoy, bisibisihan. Gawa siya ng tabo na pansalok ng tubig sa bangka. Kaya ako, ito nagpipiling bisor. Tingin-tingin lang at tanong-tanong, pangtanggal boring. At ito, unti-unti na rin tumataas ang tubig at nagsidatingan na rin ang kapwa Shukokoy ni Kashukoy upang tulungan siya sa pagbaba ng bangka.
Ang takip silim ay nag-uumpisa na kaya nababalutan na ng dilim ang paligid at time check, 5:55, mag-aalas 6 na din pala. At papalapit na rin kami sa baklad. At tiyadaan, ang unang bumungad sa amin ay makapal na damo. At halos mapuno ang baklad. Ni wala akong maaninag na isda. Sigurado problemado nito si Chokokoy kasi kailangan munang tanggalin ang mga damo bago iangat ang net. At mahigit kalahating oras niyang natanggal ang mga damo dyan bago niya naiangat ang mga lambat. At pagkatapos ng maraming pagod ni Shukokoy, ito nga, umpisahan niya ng salukin ang mga isdang huli. At tiyadaan! Wow! Ang lalaki ng isdang nakapasok sa lambat. Karamihan talaga sa pinaghirapan o pinagpaguran, may magandang kapalit at may dahilan pala kung bakit ganun kakapal na damo ang pumasok sa baklad. Hindi para pahirapan si Shukokoy, kundi panibagong pagsubok na naman. Sabi nga ng iba, ang buhay ay puno ng pagsubok. Dapat mo itong harapin upang maging matatag at matapang sa pagharap sa ano pa mang pagsubok na iyong pagdadaanan. And then time check, alas 7 na ng gabi at kailangan na namin magdahan-dahan papunta sa maliit na isla para mailagay na sa sako ang mga isda. Ilang minutong arangkada sa dagat at tiyadaan, andito na kami. At ito ang aming huli for today video. Panibagong biyaya at walang humpay na pasasalamat.
All at once, I finally took a moment and I realized that you're not coming back.
And then, arangkada na ulit pauwi papunta sa daungan. At pagkatapos, arangkada na ulit sa kalsada. At hindi na rin ako masyadong nag-video kaya nakarating na agad kami dito sa I Love Anda. Thank you for watching.